Mga sama!
Mahal ng kilo, no? 350 kayo.
Hi mga kalab! So ngayon po ay andito kami sa aming fish pond.
Wala naka-play.
At ngayon po mga kalab ay nagpapatrabaho po kami dito sa aming fish pond sa gitna po dahil medyo tumaas na po yung mga damo-damo mga kalab.
Yes.
So ayan, as you can see po.
Ayan po. Yan po ay kaming dalawa po yan ni Papa na ano, naglinis kasi si Justin hindi pa, kasi hindi nasali kasi ano, may pinupunta siya, may trabaho o may ginagawa din siya makalab na.
Yes, may ginagawa siya mga kalab.
So kami na lang dalawa ni Papa yung maglilinis. At least na hindi naman gano'n yan kadami yung mga damo niyan. At siyempre nagluto din kami ng pagkain namin ito.
Pang lunch po.
Yes. At meron kaming pangulam dito na yan, sasabawin namin karne mga kalab. At ito, kamunggay, tanglad, at sili, at bitsin at asin. So, at ayan po si Mama.
Naghihiga-higa lang.
Yes. At ngayon po mga kalabs, dahil syempre natapos na po sila, kaninang umaga sila mga kalab dito sa aming fish pond. At ngayon po ay manananghalian na po sila. At ngayon po mga kalab ay pupunta muna ako doon kay Mama Inday mga kalab dahil syempre nagbenta po sila ng tugnos uyap. So ngayon po ay meron nagpost din po kasi ako sa account ko po. So tulungan ko po sila Mama Inday na ibenta po yung tugnos mga kalab habang si Francis po ay nagtutulungan din po sila dito sa kanyang papa mga kalab at tutulungan ko din po doon si Mama Inday. So ngayon po is pupunta na po ako doon mga kalab at babalik ako dito at samahan niyo po muna ako mga kalab sa paglako po ng tugnos po nila Mama Inday.
So ngayon mga kalab ay uuwi muna yung bibi ko makalab doon sa kanyang mama kasi tutulungan daw niya makalab na magbinta yung mama niya ng isda.
Yes. At alam niyo ba mga kalab, ngayon lang po ako marunong magmotor mga kalab nang nagmotor na kami mga kalab. Tapos meron naman po akong lisensya mga kalab. At dito sa amin mga kalab, kung sinasabi niyo po bakit hindi kami nag-helmet, dahil po malapit lang naman po yung bilihin sa amin dito mga kalab, hindi siya syudad. At alam niyo kung dito sa amin kung mag-helmet kami mga kalab, parang kami lang talaga yung maiiba. Pero kapag pumupunta kami ng malalayong lugar, eh, nag-helmet na po kami like sa Cabadbaran. Pero dito sa amin sa Magallanes mga kalab, parang sobrang lapit lang talaga mga kalab. Ayan, at ngayon po is pupunta na po ako doon nila Mama Inday. At ipapakita ko po sa inyo mga kalab soon yung video ko po na napapractice po ako ng motor. So, punta na po ako ila Mama Inday. So ngayon mga kalab, ayan dito na po ako ila Mama Inday mga kalab. At ayan na po ang kanilang tugnos.
Ay mga kalab, bili na kayo.
So binabalot na po namin yung mga order po at ngayon po ay ihahatid na po namin mamaya kapag tapos na pong naibalot lahat. So kami po ay andito na po sa bumibili ng uyap. Nara madha. Ay, narada siya. Hi. Masya ang ipalit. Salamat. <laughs> Sa Jan Kino ba ni di ay. So sinamahan ko talaga si Mama Inday mga kalab.
Kanang murag tugnos ba?
Salamat! Salamat sa pagpalit.
Sa inyong balay, te.
<laughs> Hi sa.
Ah, dito dahil mo. Wala ko nakbit.
Oh.
Kamunggay. So ngayon mga kalab, dahil naluto na po yung ating mga linuto na ulam at yung pagkain natin, no? So ito na po yung kanin natin. At yan na po yung ating tinula na karne mga kalab. Ayan na po. So naluto na yan. Kumukulo na yan. Kanina lang. So ngayon ay kakain na tayo. So ayan mga kalab, kainan na! So ngayon mga kalab, so kung nakikita nyo mga kalab na hindi kasama yung baby ko kasi ano, nasabi ko na kanina mga kalab na pumunta talaga sa kanyang mama. At ngayon ay kakain na din kami mga kalab. Ang sarap ng ulam namin ngayon kasi sinabaw na karne mga kalab, no? Sige na. Paduna sa bibi. At ito mga kalab, yung mga kahoy na ano, nakaganon sa ating fish pond. Puputulin natin ito kasi hindi naman ito bakhaw mga kalab. Ito ay tiwi. Para baka may mangnanakaw dito lang magtatago. So kailangan natin putulin <clears throat> para malinis tanawin. Tignan. Para malinis tignan mga kalab. So yun mga kalab, ito na ba yung nalinisan natin? Ipakita mo yung lid. Ayan. Ganyan po kalaki yung ating nalinis ngayon. At ngayon ay uuwi na tayo kasi medyo hapon na ngayon. Ang oras pala ngayon ay 5 PM na po. Napakahirap talaga, hindi talaga basta-basta linisan. Napakadami talagang damo dito. So bukas naman tayo, balik naman tayo bukas dito para hanggang dito sa dulo, hanggang sa dulo, para malinis lahat natin.
So ngayon ay uwi muna tayo kasi hapon na.
So ngayon po mga kalab ay andito na po kami sa bahay at ngayon po ay pupunta kami ng Cabadbaran City dahil syempre bibili po kami ng pagkain pa sa baboy. Ayan, so naubos na po kasi mga kalab at ganoon lang po yung ano namin dito sa buhay mga kalab, napakasimple lang talaga. Paulit-ulit lang sa fish pond. Ayun po, kayo yung iba po nawawala na po ng gana nanood sa amin dahil talagang ganun ho talaga. Gusto nila ng ibang mga content. Pero wag kayo mag-alala. Gagawin namin yan sa susunod. Sa ngayon lang talaga kasi ang hirap po iwanan po yung negosyo namin sa fish pond mga kalab at sa baboy, di ba?
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding liking for you is all I need.
Ito po yung update sa baboy namin. Tingnan nyo, ang lalaki na nila. At yung aming inahin. Siguro mga next next month mga kalab ay ibebenta na namin itong dalawang baboy na babae. At yung isa naman sa kanila ay gagawin naming inahin yan mga kalab. At ngayon po ay maglalagay na po tayo dito ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement! <laughs> Ayan.